Yo, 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 mga do! Welcome back! Tingnan natin dito kung anong mga nagtatago. Eto na. Ayun na. Ang cantaloupe. Ayun na siya, ang cantaloupe do. Oh. But anyway, but anyway do, hindi yan ang topic ko. Pag umagang-umaga talaga, normally pumupunta ako dito sa aking hardin, no? Ito tayo, no? So like I said, ano yung mga halaman na tinatanim mo dapat kasi wala kang talo pag ito tinanim mo. Ito na siya do. Bagong ulan, umagang-umaga, tignan niyo naman kung gaano sila karami. Ang sitaw, baw. So bakit kailangan natin magtanim ng sitaw? Tignan niyo naman do kung gaano karami to, oh. Sobrang dami, oh. So dami niya, hindi na nakaya ng, uh, hindi na halos kaya nung ito, nung aking uh, puno na i-carry tong mga sitaw kasi mabigat na ho talaga. Hindi na siya karang, kayang i-carry. So yung ang lifespan ng sitaw guys, siguro this is the first month pa lang to na nag, ano to, nagbubunga. Wala ho akong fertilizer na ligay dito na mga synthetic, yung ika nga yung nabibili sa kung saan man sa store, mga ganyan. Kasi lahat halos ng farmer may mga abono sila eh. Siyempre, pag commercial ang ano mo, ang planting, natural, kailangan mo maglagay ng mga abono na from the science, no? Kailangan mo talaga ng help ng science kasi pag hindi, ang end do, ano, malulugi ka. Kasi ang organic farming, konti lang ang bunga na, naila, na ibibigay kung pangit ang lupa. Pero since to, mataba ang lupa, no? May araw na napakaraming harvest, may araw na napakakonti. Pero all in all, like I said, ang sitaw guys, nabasa ko lang at napanood ko rin sa ibang mga farmer, ayun na naman, ang dami nila, oh. Oh. Three months to na nagbubunga. So, kung alam mong matanda na yung puno mo, katulad to one month, sumigunda ka na ng panibagong uh, buto na itatanim mo para for the next two months, meron ka na magbubunga na sitaw. Eto guys, ang price nito dito sa amin is five dollars. Yung ganito lang ho karami, five dollars na to. Ayun siya, oh. five dollars na to guys. Ito, ganito karami lang. So, eto na yung sitaw mo. At saka, dito kasi, mas maganda tong ganitong klaseng sitaw, yung uh, pula. Violet na sitaw, ika nga. Kasi itong violet, mas masustansya siya kumpara dun sa green. Kung hindi mo siya trip, parehas lang ang lasa, pero para sa akin, mas masarap to. Matamis kasi to guys eh, pag hinalo mo. So pag nagsigang ka at ito ang sitaw mo, panalo. Ay, ilagay mo natin dito sa puno ng ating sili, no? So guys, like I said, ito nga is three months siyang namumunga. So ang, ang kagandahan nito, pag nagpa-farm ka nito dito sa ibang bansa, na ikaw lang ang meron, natural, kikita ka talaga. Ito ho ay isang puno lang. Isang ano lang to, isang seeds lang to na tumubo. So kailangan ito ng mas matinding uh, braces kasi sinabit ko lang siya sa puno, kaya ayan lang siya, no. So sa isang punong ganito, pag mataba ang lupa, sobrang dami ng ibinibigay ng isang puno. Sapat na yung isang puno para sa'yo sa, sa isang pamilya, no?
So, kunin ulit natin yung iba, no? <clears throat> Like I said, sa isang puno lang, sapat na to sa isang pamilya. Ngayon, kung gusto mo talagang magbenta ng ganito, sa mga ganito lang kalaki na lupa mo, meron lang ho tayong mga, uh, three thousand, uh, square foot na ano lang, available space to plant, you know. Pero kung meron kang, kung pupunuin mo siya ng sitaw, kailangan mo talaga ng, kailangan naka-ready ka kasi tingnan mo, oh, sa bigat nito, yung puno ko, mukhang mababali sa bigat. At merong bunga rin ho yung puno, kaya hindi ko akalain na ano, bibigat to ng ganito ka bongga. At umulan pa, siyempre yung ulan, yung baging niya ho mabigat talaga kasi tignan niyo napakakapal ng baging niya, parang kasing kapal din ng kung gaano kakapal yung puno, parang ganun din yata kakapal yung baging eh. Yung ano niya, yung pinaka main stem ng baging niya guys, napakataba, ang laki ho. So ayun siya oh, pitas ka lang ng pitas ng sitaw dito sa totoo lang. So in three months ganito ka, talagang kikita tayo guys. Minsan sobra pa sa pagkain namin yung, uh, yung na-harvest ko. So yung iba, pini-freezer ko, tapos yung iba naman, yung iba naman guys, nabebenta talaga. Kasi pag mag-, maghahanap sa'yo yung mga kaibigan mo, halimbawa bibili sila ng isda, the same time may sitaw na sila, o diba, ready na sila pang tinola nila. Yung iba kasi na hindi nagtatanim, no? Sabagay, kung wala kang oras magtanim, ang maganda naman sa ganito guys, itatanim mo lang ito, pababayaan mo lang siyang tumubo eh. At syempre, minsan talaga pag siniswerte ka, no, ayun siya, naliligaw, oo. Eto, eh, meron na tayong pampakbet do, o, diba? So, ang, ang kagandahan talaga pag meron kang sarili mong tanim, sigurado talaga na meron ka ring sariling pagkain. Libre, kumbaga. Kung iisipin mo na lang, kung hindi mo man siya maibenta, isipin mo na lang kung bibili ka, mahal din to doon, no? Abot ka rin ng uh, less than ten dollars dito, no? Sabihin na natin, no? ten dollars sabihin mo. ten dollars is ten dollars kasi wala namang pwedeng hingiin sa store. Maliban na lang kung bulok na siya, pwede mong hingiin, itanim mo, di ba? So at the same time, di mo na kailangan mag-drive. Siyempre magda-drive ka pa papunta dun sa store. Gastos din yon dahil gas din yun eh, no? Unless lang gusto mo talagang gumala, adi maganda. <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Eto na siya. Siyempre, kung meron ka pang pakbet, eto. O, di meron na tayo ditong ano, medyo maliit pa kasi, nanghinayang pa akong harvestin siya. Pero, maya ko na ito putulin guys, kasi nga sayang din, no? O, di ba? Ito na siya, eh, o, o. O, ang ganda, di ba? Bilog na bilog, o. Ayan ang sinasabi ko, yung aphids, ayan. Yan o yung puti-puti, nakakagigil yung mga yan. Kasi tinatamad pa ako mag-spray. Yung spray ko guys, sabi ko nga neem oil yun, kung ano yun, neem oil. No, pwede mo muna siyang kiskisin gano'n kasi umuulan naman ngayon para matanggal yung ibang mga insekto niya. Yan ang katunayan na ano tayo, organic. Kasi nga, ini-insekto siya. So, pakita ko sa inyo iba dito. Ganito ko talaga kalaki yung talong pag lumalaki na siya. Meron na ako ibang harvest guys ng talong na malaki talaga. Ito siya, baby pa to eh. Oh.
Sobrang baby pa to guys. Lumalaki pa to ng sobrang laki. Medyo mabigat siya, umulan ngayon, kaya ang endo, talagang kailangan lagyan natin ng tukod. So, ito na siya sa ating gardening. Okay. So much for it. Ang ganda ng ating mga bulaklakan dito. Thank you so much.